Natin ang design niyan. Ay, pare.
Hello mga kakulot! Kukuha tayo ng pako. May pangulam na tayo mga kakulot.
Oh, tatlo na mo. Tama ito.
Hindi ka marunong kumangko.
Ay. Okay na, okay na. Okay na.
Hello mga kakulot! Kukuha tayo ng pako. Dito na rin tayo kakain. Nandito tayo sa hulo. Tinatawag. Manguha tayo ng pako mga kakulot. Ipapakita natin sa inyo kung gaano kaganda dito. Tapos, kung gaano kadami ang pako dito. Let's go! Meron agad nakuha.
Ah, <laughs> ang ganda oh.
Wala. Sarap. Marunong kang manguha ng pako. Tada!
Mga bagong pitas nga oh.
Maganda to ha.
Ito mo, yung lalim.
Ayun oh, ganyan oh.
Nakuha na na nga.
Ayun.
Hey! May pangulam na tayo mga kakulot. Fresh na fresh from the farm.
Oh, ganyan.
Ah, pako. Dami oh.
Pako yan, hindi yung pako.
Ay, ito ay hindi pako ha.
Hindi yan.
Yan ay hindi pako yan mga kakulot. Yan ang pako na tinatawag. Yan. Fresh na fresh. Ito ang kagandahan dito sa aming probinsya. Kahit ikaw ay walang pera, pumunta ka lang sa bundok, magkakaulam ka na. Oh. Marunong ka palang manguha ng pako eh. Oh, yun. Oh, di ba?
Eh, oh. Oh, ang ganda.
Sarap. Sarap kilawin yan. Oh, pwede na yan, pwede pa yan. Ganito dito sa probinsya mga kakulot, hindi kayo mamroblema sa pagkain. Meron din dito mga puso ng saging, labong, ayan, marami pang iba. Ha?
Pare pa. Pero, ay no, magandang maganda oh.
Yan. Ari, ari, ari. Oh.
Taba. Diba?
Yun yung ina.
Ay, ito oh. Oh.
Uy, pakumbuay yan.
Hindi yan.
Ay, <laughs> pakong buhaya pala to.
Alin?
Ito yung pagkakaiba ng pako sa pakong buhaya.
Ah, pakong buhaya pala yung sa amin.
Oo. Yun.
Tapos ari. Oh, ang dami oh.
Oh, huwag na yan.
Ayan pa oh. Ay, ari.
Tira re.
Ano pa oh. Grabe.
Aray, dini ka pumunta na sa una.
Oo.
Tada.
Ari, ari,
Ayun.
ari, ari, ari.
Tada.
Ari mataba.
Eh.
Kasi
Ano?
Let's. Tada.
Nangangahoy akong bahala.
Dito ah.
Yan.
Eh.
Pag ako manguha ang dami.
Baba ba, ba, ba.
Ayun, oh.
Ay, labong. Combination. Eto. Combination mga kakulot, pako. Tapos, labong. Ayun. Kaso, hindi sa atin yan.
Kaya ayun o, nandun o, ang daming kulot tatay. Oo, hindi na yung lalabo.
Ayun, oh, ayun, oh.
Oh, ang ganda oh.
Tada.
Ano ka na rin?
Are oh.
Mga tuhod mo.
Mga kakulot, grabe. Ang taba. <laughs> Ba, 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 ba.
Tatay, pwedeng kahuyin yan?
Anong kahoy ba yan?
Baka ulihin yan.
Ano yung tawag ay?
Ang dami.
Ano, ang tataba ng
Bali, suso eh.
Aba.
Para hindi mahirap sa mga las.
Ah.
Hindi matago sa ilalim.
<laughs> Buki. Okay. Ah.
Picture.
<laughs> Hello mga kakulot, nakakita tayo ng kabuti, ng saging.
Mushroom.
Ayun.
Amamakol.
Amamako lang kung tawagin. Hey, ang sarap dito. Oh. Hey. Ito yung kabuti na nakakain. Amamakol kung tawagin dito sa Oriental Mindoro mga kakulot. Eh.
Ano?
Eh.
Ito eh.
Pwede pa.
Ito. Ayan oh.
Eh, masukal na daw. Eh. Eh. Dapat may stand. Dito na lang. Ayan.
Yeah, may kasama pa na mahaba.
Okay. Kailangan mong basahin. Yeah, galing naman. Ha?
Ano?
Tay, tanggal.
May panalo ka ba ka?
Nandinigin. Hmm. Jesus, dali.
Doon.
Oo.
Okay. Nasa lalaya sa puwit.
Natanggal.
Ere, oh, hawa. Ito, oh, meron pa.
Ano yan?
Man, ano lang yan, cook lang.
Kaya sibuyas. Nalay.
Yung ano, lang din. Medyo, ano, laban na ito.
Uy, alagay mo.
Iya.
Sula. Okay na yan.
Ang hango.
Ah, tanggal na.
Tuyo na lang.
Manipulog ako buwisit na.
Gutom na ako.
Kalambot na.
Pare.
Mag, ay, niya din eh. Ari ina, inamix siya. Mekos-mekos na niya.
Teka lang.
Wala palang bawang ano?
May asin.
Toyo.
Hindi, hindi lagay mo din.
Sarap yun.
Man, asin. Halo eh. Ano? Hindi. Lagyan ng design.
Luto.
Bagay, talaga ang ina.
Ang tanong na sa... Yan ang inatingnan ko.
Yan. Kasi.
Tulo na yan ay di naman.
Hindi ko. Sir, wag mong itama.
Kaunti lang ang <laughs>
Punjaya, may pa ay kung suway sa pako. Asan na yung kanin?
Ha?
Pati kanin mo isabaw.
Huli.
Sir,
Alam dito? Ay, wala.
Wag.
Pati ang tunasin.
dait-dait mo itong samya. Diyan na lang sa gilid. Iba pa ganun. Budbudin. Ayan.
Oh.
Natin ang design yan. Ay, pare.
Gutom na.
Ito.
Dini sa gilid. Eh?
Hindi.
Hindi, ano lang naman.
Isa pa.
Lord, thank you po sa pagkain.
Yung kapilyo ay nangungutang na naman kahit. Puta ko pag...
Di pa.
Ay, hingi mo.
Ipag...
<clears throat>
Malit ba yan?
Ay, sorry.
<laughs>
Yun lang. Bye-bye!